Epektibo na simula ngayong araw ang taas singil sa toll sa Muntinlupa Cavite Expressway o MCX. Ano kaya ang saloobin ng mga dumadaan sa nasabing expressway? Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Audrey. Maagang abiso para sa mga motoristang bumabiyahe dito sa Muntinlupa, Cavite Toll Plaza o sa Expressway, lalo na para doon sa mga nagbabalak bumisita dito sa mag-pilgrimage para sa Holy Week at sa bumisita sa Tagaytay. Epektibo na ngayong araw ang taas singil sa toll fee. Mas mahal na toll ang sumalubong sa mga motorista ngayong Lunes sa Muntinlupa Cavite Expressway. Wala na raw magagawa ang mga motorista sa taas singil.
Wala po tayong magagawa dyan, ma'am. Kasi ito talagang laging way namin eh. Kasi yung biyahe po namin papuntang Caloocan eh. Doon po yung trabaho po namin. Kaya araw-araw, ganun po ang way namin. Kaya wala tayong magagawa.
Pero ang ibang motorista, dead ba na sa toll hike? Malaking tulong naman daw kasi ang expressway sa kanilang biyahe.
Okay lang naman kasi mabilis lang naman yung ano, pag dyan dumadaan. Siguro mga ano, less than an hour, nandun na ako.
Tumaas ng piso ang toll para sa mga Class 1 vehicles gaya ng kotse at jeep. 2 piso naman sa Class 2 vehicles o yung mga bus at truck. At 3 piso naman ang taas singil para sa Class 3 vehicles gaya ng trailer trucks. Ang naturang toll adjustment ang ikalawang tranche ng toll adjustment. Unang nagpatupad ang taas singil noong November 2023. Kilala ang MCX bilang shortest road sa bansa. Layo ng 4 na kilometrong expressway na maibsan ng traffic sa Muntinlupa, Las Piñas at Cavite. Dumadaan ito mula Alabang Interchange at lalabas sa Daang Hari, Cavite. Para sa live update ng daloy ng trapiko dito sa Daang Hari Toll Plaza, mahaba na ang trapiko patungong northbound na makikita nyo sa likod or makikita nyo na ang buntot ng trapiko dito sa likod ko. Samantalang sa southbound naman ay maduwag pa ang kalsada. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.